Ay, hello, good morning. Eh, may load ka dyan, te? Good morning. Ha? Walang load dyan? Mga idol, naghanap ako ng load.
Hello.
Oh, may papautang ka naman itlog maalat. <laughs>
Ang taga ilang ano siyang walang maalat eh. Paano? Mahirap ang maalat eh.
Wow, dapat damihan mo na para maraming uutangin.
Kaya, ayan nga, oh, kalahating tray ng binigay ko. Samantalang 10 lang yung pagkukuha sa akin.
Yeah.
Dinagdagan ko na ng 5 kasi wala.
Sarap.
Sa susunod na linggo ang kasunod niyan.
Sarap kasi itlog maalat eh.
Ah, di mga ano ni Lustre, dito na lang.
Ito mga ka-idol. Oo, oh, yung mga din dito bibili yan. Suki yan dito.
Hindi na ako napasok dun sa loob eh.
Oo.
Tama, dito na lang kaya ako.
<laughs> Dito yung bibili.
Sabi natin sa akin si Doktora.
Dito na ako te, wala madalang kan load. Palod na ako. INOTOSAN ako palod mga ka-idol. Good morning. Good morning, good morning sa ating mga followers. Happy Tuesday. Ay, Wednesday. Wednesday pala ngayon. Petsa 10 ng bulan ng July 2024. Ito mga ka-idol, palod na dito sa Ila Bisaya. May buntag pala sa tanang mga subscriber natin dyan. Sa ating mga followers. Ay, dito na tayo sa Ila Inday Bisaya. Day, palod ulit. Morning. Kas man sila load ngayong adlaw. Daghan man magpalod. Naubusan na sila mga ayan oh. Ikaw na magbasa dyan kung ano yung mga number na yan. Babasahin mo ng mga igi. Ito mga ka-idol. Dito tayo sa tindahan ni Inday. Inday Badiday. Inday Bisaya. Palod. Oh. Nakita mo sa load Inday ah. Mga ka-idol ah.
Hindi rin sila binabayaran ng abala. Abalahin nila, no? Kuya, pritong ano, mabantot.
<laughs> Bote manok kay kuan bulad yung giprito eh.
Pritong mabantot.
<laughs> Bulad.
Ha? Ay,
<laughs> Bulad yun.
Ah, palod. Yung mga kaidol, oh. Dami ng mga yan, tanghali na. Wala sa palod. Dami mga palod ngayong araw. Oh, itlog malat, suki mo day. Suki mo day te. Magkano na isang tray yan? Binta.
Depende po.
250?
480, 460.
Oh, yeah.
Ilan? 15.
Oh, yan.
Wala.
Oh, dami mong suki.
Wala, nasasairan kasi. Mahirap ang itlog eh.
<laughs>
Ano yung may YouTube 50, token text.
Oh, day, mga kaidol. Busy si Inday sa mga palod niya.
Kano? 50, 09, 0981 29 10
Okay, thank you.
344.
Mga ka-idol. Tapos na mga palod natin. Ay, uwi na sa ating trabaho. Ay, kahit saan. Kahit saan tayo utusan. Pilit tayo magtrabaho. Para may pera tayo kahit kaunti. Pero wala magbibigay sa atin ng pera. Wala kang trabaho. Diba? Ah. Kaya trabaho na naman tayo ginamay. Ate, shout out sa mga ano. Shout out sa ating mga followers.
Oh, ano ng itlog?
Itlog o malat. Magkano isa niyan?
18.
18? Ala, mahal na pala, no? <laughs> Dati 10 lang yan eh. Eh, mamaya na lang. Ayan, mga ka-idol, mahal na pala yung itlog malat. 18 na isa. Grabe. Oh, dito na tayo mga ka-idol. Babay na lang kasi daming tao dito. Bawal mag-vlog sa loob. Bye-bye.
Bye-bye na lang. Mga idol. Ah. Okay. Okay. Bye-bye mga idol.